Ang nag-sponsor og nakita pa nako, sir. Ako siya nag Gakson gina ko, sir. Gakson gina.
Maghinaot. Ngandoy man kay sir nga mga rin lang ang Magpakita lang namo.
Magpakita lang siya sa ako.
Naay panahon di na tumatagan nga musuroy na siya. Mga tigulang na mo niya si nanay pod di na pod kakita kaayo. Kung himuan mo na mo balay, malipay mo.
Please the Lord gyud ug himuan ko.
Ginoo, sir. Magani maluoy na mo, sir.
Ha?
Salamat mis Ginoo, naay maluoy ginamo.
Bago simulan ang bahay nila ni tatay, binigyan muna namin sila ng konsumo para mayroon silang konsumo habang ginagawa ang kanilang bagong bahay.
Kaya salamat ninyo, sir. Pasalamat sa Ginoo.
Pasalamat ako niyo, sir. Ning inyong gibuhat ako. Inyong gibuhat kan paghilak na ko, hilak sa kalipay ni sir.
Okay.
Mag nasobra na tingali kana pay konsumo na napay ba.
Ah, sakto-sakto ra ni hatag ni sa Ginoo nay.
Oh, salamat kay sa Ginoo, sir. Ug ninyo, sir.
Hatag sa Ginoo.
Oh, bitaw, sir. Oh, may
Salamat a pirmi sa Ginoo. Ngayong araw, magpintura kami sa bahay nila ni tatay at ni nanay. So, busy tayo, busy kami ni Bro Tata. Nauna lang po yung mga pintor natin. Kanina pa yung, kaninang umaga pa yun sila. So, ngayon medyo hapon na. So, siguro pag dating natin doon na tapos na siguro. So, tingnan natin. Diyan lang kayo, samahan nyo kami. Shout out sa ating sponsor dito at sa mga sponsor natin sa iba nating tinutulungan. Shout out sa inyong lahat, sa ating mga viewers, mga subscribers natin.
Shout out po sa inyong lahat. So itong daan na binabaybay natin patungo to sa pabahay natin. So nandito tayo sa Bingay ngayon, Bingay, Borbon, Cebu. So abangan din ninyo ha, mayroon tayong susunod na pabahay sa Daat Sugod. So abangan ninyo, maraming salamat sa sponsor doon, si Ate Nida. Maraming salamat. So yan po, matanaw na po natin ang pabahay natin.
So yan po guys, ay kakarating lang namin dito ngayon sa pabahay natin kay tatay at nanay dito sa Bingay. Nagpintura po, kaninang umaga pa sila nagpintura dito. So ngayon hapon na. Nakulang kami sa pintura, babalik lang kami sa sunod na araw kapag may time tayo para matapos kasi ang sa loob ay kulang. So ngayon po ay yan po ang pintura katulad sa mga pabahay natin, neon green. So adobe red yung ano, yung sa itaas, yung mga sanipa at saka dito sa terrace. So yan nandito sila si nanay si tatay atong istoryahon. So ang ato ang mga pintor, ang nagpintura na mahuway na, kaway-kaway si Uryog. Oh, ay si Kuan, si Dodo nandito nang si Kuan po do, yung Kuyog.
Si Isyang.
Kasi si Erben na si Erben dito naglingkod. Na. Hi, anay. So ang pintura din he, mao ni din he, nanion lang no, parang dili kay sa dali mahugaw. Oo. So yan po ay pintura sila ngayon dito. Kulang kasi yung estimated namin, nakulang yung pintura namin, hindi natapos sa loob yung kwarto. Ngayon po ay mayroon na kayong bahay. Nindot-nindot na ning balaya, ligon-ligon ning balaya kung maghangin-hangin. Di dali maguba ni.
Tuloyan na sa Ginoo.
Ginoo na sir, kung payag dahang katuigan to pagpuyo ni kalibutan.
Oo. So okay ra mo sa inyong balay? Okay ra mo?
Okay ra
Okay kaya sir. Ay.
Oh, nay usa ka kwarto kay mao na request sa atong sponsor, usa lang ka kwarto. So pwede pa nga makahimo pa mo dihag mga usa siguro.
Ang problema ang himo.
Mga tiguang na sir.
Ah, imna ra man ni kolabo ni tatay siguro. Makahimo na.
Musa mo.
Sa mga bago Sa mga bago pa sa ating channel, si nanay po ay mayroong maintenance na gamot sa mata, no?
Mga tiguang na.
So Gidala na po napa imong kuan tambal sa mata.
Naa, sir. Napay gamay sir.
Wa pa mo gamay pa.
Duha may akong maintain sir, losartan para sa dugo.
Dugo o katong sa mata. Okay, hatdan raman ka sa imong anak mga babae, no?
Oh, hatdan ako sir.
Sige, last time na abutan natin yung anak na babae ni nanay, pumunta dito, naghatid ng maintenance ng gamot ni nanay. So ikaw tayo, wa kay maintenance tay?
Wala.
Ah, wala. Ah, tingnan muna namin ha. Sa loob ha, ipakita sana mo ha. Kung wala na human ha.
Oo.
Sige ha.
So yung ano po, yung jealousy, ito po yung binili natin, may kasi maganda ito at saka matibay. Ito po ang jealousy natin. Yan dito sa loob, ito po ang sinabi ko na hindi natapos. Yan. Hindi natapos, ano pa natin to, bilhan natin ng dagdag pintura para tapusin to. Saka na lang sa sunod na araw kung may time. So ito po yung kama nila. So yung kulay ng ano natin, paminto. Ayan. Yan po.
Bili na.
So dito hindi natapos. Ayan.
Bata pa rin din.
Puti lang dito. At saka yan po. At saka itong paminto. Ayan. Interes.
Pila na kang grado daw? Grade 4.
Apa may gamay ano? Wala human. So yan po, ngayon po ay nagdala kami ng bigas. Katong bugas sa nangagi, wala na, hurot na.
Oh, nanay jutay.
Gamay na lang. So timing kayo.
Gamay oh.
May dala kami bigas kasi konti na lang yung bigas nila.
Tayo.
Bigyan namin kayo ng 50 kilos. So matagal-tagal na yan maubos.
Ah, salamat kay sir.
50 kilos at saka mayroon kaming groceries worth of 1,500 na groceries. Ha?
Ah, salamat kay sir.
So, kunin na bro. Oh. Ayan. Timing no kay gamay na lang yung bugas.
Oh.
Kaluya sa sir.
So dako-dako gani inyong grasya sukad pa pagsugod. <laughs>
Kaluyan taon sa Ginoo, sir eh.
Oh, nara. Yan.
Yes.
Yan. At saka groceries. Yan. Yan, diyan mo ilagay. So yan po. Nay, tay. Natay bugas. So dugay-dugay na mahurot ninyo. Kay kamura man duha. Oo.
Dugay-dugay gyud na sir.
Ang groceries natin, mayroon niyang mga dilata, na mga noodles, na mga patis, nasa na siya sabon na panglaba. Katulad sa nakaraan, katong sa una, katong idala na mo na ato'y pangparlaba po no, sabon no.
Oh, naa sir.
Yun na sir.
Na ana siya, na po na gatas. Ha?
Oh.
Oh, daghan kay salamat ninyo, sir, ug ilabi na sa nag-sponsor namo.
Oo. Oh, mga dilat. Oo.
Naming daghan kay kaayong salamat labi na sa Ginoo, sir.
Oo. At saka yung naghakot ng tubig, nakabayad naman ta, nakahatag na ta ni tatay sa naghakot ng tubig.
Tubig oh ay kuan na.
Ang gripo kung ang pusit kung saan nagkuha ng tubig, bigyan din natin, ha?
Oh, oh.
Oh.
Mm. Ito tay, ang sa pusit, ha?
Oh, oh.
Ibigay mo yan. Pwede na siguro na, no? 1,000.
Oh, pwede tali ni.
Mao lang sana sa karon, mobalik ang mami dire.
Oo.
Oh. Nay. So naa gitay nagrasyahan kita, nay.
Sir.
Salamat ta pirmi sa Ginoo ha nga naa gitay grasya.
Mao gid, sir. Okay kay tagpasalamat sa Ginoo, sir, labi na sa nag-sponsor og ninyo, sir.
Oo. Oo.
Mga vlogger, mga kugihan ba.
Oo.
Salamat mang dako sa sponsor og sa mga vlogger. Ug labi na gid sa Ginoo, dako gid kami pasalamat, balik-balik among pasalamat sa Ginoo, sa sponsor og sa mga vlogger sama ninyo, sir, mga kugihon.
Oo. Oo. Walay sapayan na ikaw tay, unsa may ikasulti nimo sa atong sponsor?
Oh, salamat lang gihapon pareha sa akong asawa ang panulti. Ang nag-sponsor og nakita pa nako, sir. Ako siya
Oo. Kung pananglitan tay kung naa ang sponsor di ka kagwanta diri maato jud manggakos no.
gakson ako, sir. Gakson gina ko, sir.
Oo.
Gakson gina ko.
Manghinaot, mangandoy man gay mi, sir, nga mga rin lang ang sponsor, magpakita lang namo.
Magpakita lang siya sa ako.
Naay panahon di na to matag-an nga musuroy na siya. Ma'am, sir, ma'am, sir. Ma'am, sir, salamat kaayo ha. So gidal-an na mo bugas si nanay si tatay ron, mga groceries po nga gitagaan ko ka sila para may magamit-gamit pod.